Ang ating isang salita sa araw na ito, panalangin. Tatlo ang haligi ng panahon ng Kwaresma: pagkakawang gawa, pag-aayuno, at panalangin. Akala ng iba ang panalangin ay pagsasabi lang sa Diyos ng hangarin ng ating puso. Totoo naman ito. Kaya minsan tayo ay nagpapasalamat, nagpupuri, humihingi ng tawad, o kaya naman ay humihiling ng mga biyayang kailangan natin. Pero minsan ba naisip ninyo na bago pa man din tayo magdasal, bago pa tayo magsalita, alam na ng Diyos ang nilalaman ng ating puso. Bakit? Sapagkat siya'y Ama natin. At yun ang gustong ituro ni Jesus sa kanyang mga alagad nang ituro niya ang panalangin na Ama namin. Hindi ito mga salita na parang magic formula na magbibigay sa atin ng access para matupad ang ating kahilingan. Hindi ito parang abracadabra. Ang Ama namin ay isang paalala para sa atin na kung meron mang dahilan, kaya tayo humihiling, kaya tayo nagpapasalamat, kaya tayo humihingi ng tawad, at kaya may kapanatagan ng ating kalooban na makipag-usap sa Diyos sa panalangin, ito ay ang katotohanan tayo'y kanyang anak at siya'y ama nating lahat. Sana'y lalo pang lumalim ang ating ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng pananalangin. Tandaan, ikaw ay kanyang anak, tayong lahat ay kanyang anak, at siya ang ating ama. Panalangin, ito ang isang salita sapagkat ang ating sandigan ay ang kanyang salita.